Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Diyan, tingnan muna natin ang update natin on the expanded Centenarian Cash Gift. Alam niyo po, yan po isa sa major programs na ating hinahawakan sa komisyon. At nagsimula na tayo nito noong February twenty-six ng, ng taon na to. So ano na nga ba yung second wave na tinatawag? Heto na naman, nagsisimula na naman po tayo sa buong Pilipinas sa ating mga regional offices ang pamimigay ng sampung libong cash at one hundred thousand pesos na cash sa ating mga centenarians. Yan pong sampung libo na yan, alam po natin yan, ay binibigay doon sa mga nakaabot na ng eighty, eighty-five, ninety at saka ninety-five years old simula ng March seventeenth, twenty twenty-four. Subalit, sinasabi din namin ulit na ang mga nakakatanggap muna ngayon ay yung sa simula ng Disa-, um, January one, twenty twenty-five. Dahil yan pa lang po ang pondo, pero wag po kayo malungkot kasi yan po ay ating hinihingi sa Department of Budget and Management ang inyong pondo para sa twenty twenty-four.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!